Yan mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Medyo maaga pa pero ngayon lang lumakas hangin at hindi siya naulan. Kaya susubukan natin itong bago nating maangas na fighter. Napaliliparin natin mga kamatik. Titingnan natin kung lilipad to. Pag lumipad, gagawa kong marami. Ganda magtanim mga kamatik pagka umuulan. Wala tuloy tayo pagtataniman mga kamatik. Kaya palipad muna tayo. Nakita niyo mga kamatik, napakaganda ng panahon ngayon. Baka magpapalipad ako na ito. Ngayon dito mga kamatik, maputik. Nakaraan sunod-sunod yung ulan. Pero ngayon, gumanda ang panahon. Kaya susubok tayong magpalipad ng maangas natin fighter. Ayun. Nakita akong isang insekto, hindi ko makuhanan mga kamatik. Bale. Importante, malakas ang hangin. Doon tayo banda nang hindi sumabit. Ito, dala-dala ko. Nasusubukan natin. Yun. Napakainit na.
Yes, set up ko muna mga kamatik pagka mataas na. Pakita ko sa inyo mga kamatik na lumilipad na. Dito tayo banda. Ang dami na ng basura dito. Ginagawa na nila ng payatas. Isang taon na lang. Hindi natin malaman, baka marami ng basura dito. Yan, dito naman tayo mga kamatik, pupwesto. Yun mga kamatik, ito yung tetestingin ko ngayon. Na napakaangas mga kamatik, ang ganda ng forma niya. Naghihintay lang ako ng hangin mga kamatik, na humina yung hangin. Ewan ko ba pagka magte-testing ako ng ng saranggola mga kamatik, humihina. Pero pagka hindi ako tumitesting, ang lakas ng hangin. Yung mamaya-maya, paliliparin ko na yan pagka malakas na hangin mga kamatik. Ayun mga kamatik, mataas na ang ating malupit na fighter. Sa ngayon medyo mahina, kahit papaano napalipad na natin siya. Sinubukan natin kung pwede. Pwede naman pala mga kamatik, kaya gagawa ko ng mas marami pa nito. Ayun mga kamatik, napakaganda sa ere. Ayan mga kamatik, hanggang dito na lang pinakita ko sa inyo na lumilipad yung ating bagong design na guryon, ay ng bagong design na fighter natin na pinaangas pa mga kamatik.